Hello mga kalakbay, so ngayon sasamahan niyo ako pupunta sa future school ko sa Davao. At ngayon nga po ako ay naghihintay ng aking order. And bye-bye for now, General Santos City. Finally mga kalakbay, andito na ako sa future school ko, D M M A College of Southern Philippines. At sa oras na ito, maghahanap tayo ng matutuluyan natin. Let's go! At ngayon mga kalakbay, ipapakita ko sa inyo ang pansamantalang tutuluyan ko habang andito ako sa Davao. Umaga na nga mga kalakbay at ito papunta na ako ng paaralan. Dahilan nga dahil sa pre-medical na requirements for incoming first year student dito sa D M M A. Kumain nga lang muna ako mga kalakbay dahil gutom na rin ako sa mga oras na yan. Hindi ko nga nagawa kumuha ng mga video kanina while procedure kasi bawal.
So I am here right now at D M A
Mga kalakbay, sandaling yan, nahihiya talaga ako.
for my medical. So yan yung D M M A. So my future school. Hi guys, so this is my second day at D M M A College of Davao. So here, the school, I like here now. I purchased some coffee at seven eleven. And now I'm proceeding.
Sa mga oras na to mga kalakbay, ako ay naghihintay ng resulta ng medical ko kahapon. Mga kalakbay, isa rin na nagustuhan ko dito sa paaralan na ito ay malinis at yung mga C R nila malinis din at yung mga sulok-sulok ay malinis.
Hi guys, so finally I'm done with my medical. So uh, maguli na ko sa amua. Patos ako sa ano seven eleven kay magpalit og folder. And then babalik ako dito ng enrollment. Ah, oh, palit pa. Hi guys. Ah. So bye-bye.
Hi guys, so right now is ako uli na adto sa General Santos City because human na nako akong medical sa D M M A College of Davao. So um, the results all clear and I'm physically fit sa program nga akong gipili. So praise the Lord because maayo sila.
Diba?